And then after this, you will witness the unveiling of brass marker. Ito isang tanda ng matagumpay na proyekto ng Pinuno Party List sa Barangay Gaya-Gaya, Heroesville 1, sa pangunguna ni Cong Ida Guinto.
Dito, boy.
Mga kaibigan, dagdagan natin ng malakas na palakpakan naman po. Ito po yung magsisilbing tanggapan ng Homeowners Association dito sa Heroesville 1 at meron din ay magsisilbing tanggapan. Ang unveiling of brass marker ay
Bilisan mo din, baka bumaba na.
Yan guys, no? Tapos na po yung ating ano.
Yes, you will now witnessing the unveiling of brass marker.
Sa pagbabasbas ng multipurpose po dito sa Barangay Gayagayas, San Jose del Monte, Bulacan, Heroesville Subdivision, guys.
At the count of three, Two, three. Bigyan po natin ng malakas na palakpakan. You are now witnessing the unveiling of brass marker. Isang tanda ng matagumpay na proyektong handog ng Pinuno Party List sa pangunguna ni Cong Ida Guinto.
Bilang pagwawakas, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ang Diyos na ating Ama ay siyang bukal ng kabutihan at pagtitiwala.